Hello guys, magandang umaga po. Unang-una, ako po ay magpapasalamat sa ating tagalikha, ang Diyos. Uh, pangalawa, ako po ay magpapasalamat sa aking mga subscribers. Kahit po kukunti lang kayo, ako pa rin ay labis na nagpapasalamat dahil hindi naman ako ganun kasikat na kaagad dumami ang aking subscribers. Ito na po ang pangalawang bahagi ng aking video guys, tungkol po sa aking mga alagang tilapia sa aking small concrete pond. Kung makikita natin guys, may mga isdang lumalangoy. Apat na klase po yan guys. May orange tilapia, giant tilapia at saka yung native. Uh, may inihalo din ako dyan na koi. Yung nakikita nating lumalangoy na parang butterfly. Yun po ang nakahalo dyan. Uh, believe me guys, ito po ay nakaka-relieve ng stress. Hindi masasayang ang ating pera dito guys. Uh, tingnan niyo guys, ang saya-saya nila guys. Oh, uh, pag wala tayong masyadong ginagawa, pwede tayong tumambay dyan guys at uh, nakakalimutan natin ang lahat ng mga problema natin guys. Yan po ang nakukuha natin sa pag-aalaga ng mga isda sa ating bakuran. Babu! Till the next video!